Kamusta ka negosyo? Alam mo ba na hindi mo pala kailangan mag-resign ka agad sa trabaho o umuwi ka agad sa Pilipinas para lang makapagsimula ng isang negosyo? Kung isa kang O F W na gustong magpaikot ng kinikita mo mula sa abroad o isang busy professional na gustong magkaroon ng extra income, eto ang good news. Maraming negosyo ang pwede mong patakbuhin kahit part-time lang. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang labing isang negosyo na pwedeng gawin kahit busy ka o kahit nasa ibang bansa ka pa. Mga ideya na subok na ng marami nating kababayan at very low maintenance, semi-passive at swak sa budget para sa iyo. Kaya kung gusto mong kumita habang nagtatrabaho ka dyan sa abroad o naghahanda ka ng umuwi para magnegosyo, huwag kang aalis dahil itong video na ito ang posibleng magbukas sa pinto ng totoong financial freedom. Ako po si Roy Z and welcome sa Negosyo. Kung hilig mo ang mga videos na katulad nito, make sure to hit the like button, mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Marami sa ating mga O F W ang nagsasabi na wala akong oras o baka hindi ko kaya kasi nasa abroad ako. Pero sa totoo lang, hindi mo kailangan magbantay ng tindahan o tumayo mismo sa harap ng stall buong araw para umasenso. Ang kailangan mo lang ay magkaroon ng tamang idea, tamang sistema at taong mapapagkatiwalaan. Kaya naman kanegosyo, simulan natin ang listahan. Number one, tables and chairs rental business. Kung mayroon kang maliit na espasyo o garahe sa bahay nyo, pwedeng pwede kang magsimula ng tables and chairs rental business. Simple lang ang negosyo na ito. Kailangan mong bumili ng mga mesa, upuan o kaya mga tents na kaya ng budget mo. Tapos ipaparenta mo ito kada magkaroon ng okasyon, katulad ng birthday, kasal, binyag o kahit mga barangay events. Ang maganda rito, hindi mo ito kailangan bantayan oras-oras. Once magkaroon ka ng booking, kailangan mo lang na magpa-deliver or magpa-pick up ng iyong mga gamit. Pwede mo itong ipa-handle sa mga kamag-anak mo or kumuha ka ng caretaker tapos ikaw ang magmo-monitor online. Pwede mong simulan ang ganitong negosyo sa twenty to thirty sets lang muna. Gumamit ka ng Facebook at community pages para mag-promote ng bago mong negosyo. Usually, ang average na kinikita rito ay two thousand to ten thousand per bookings. Kung every weekend meron kang event, maaaring umabot ang kikitain mo from ten to thirty thousand pesos every month.
Number two, car and motorcycle rental. Kung may sasakyan ka na hindi naman nagagamit araw-araw, nako, huwag mong sayangin ang opportunity, kapatid. Pwede mo itong parentahan sa mga riders, sa mga turista o kaya naman sa mga Grab or Food Panda partners. Ang kailangan mo ay magkaroon ng clear agreement, valid I D at maintenance schedule. Maraming O F W ang gumagawa na ng ganito. Sila ang financier, tapos ang pamilya nila sa Pilipinas ang nagmamanage ng mga booking and collection. Gumamit ka rin ng mga app katulad ng Move It or Facebook Marketplace para naman maipromote mo ang iyong negosyo. Usually, ang average income dito ay eight to fifteen thousand per month sa isang unit. Kung meron kang tatlong motorsiklo, halos thirty hanggang forty-five thousand ang posible mong kitain additional income habang nagtatrabaho ka sa ibang bansa. Number three, vending machine business. Ito ang isa sa pinaka-passive sa ating listahan. Maglagay ka ng vending machine sa school, offices, hospital, or malapit sa mga dormitory. Pwede ka magbenta ng kape, tubig, snacks, or any product na gusto mong ilagay sa isang vending machine. Ang kailangan mo lamang ay mag-refill once or twice a week. Tapos tuloy-tuloy na ang kita ng iyong negosyo. Ang machine na mismo ang magtatrabaho para sa'yo. Ang maganda rito ay makahanap ka ng strategic location, isang lugar na maraming tao pero konti lamang ang competition. Usually, ang investment range ay aabot mula one hundred hanggang two hundred thousand per machine. Pero pwede itong kumita ng ten thousand to twenty thousand per month bawat isa. Perfect na perfect ang ganitong business opportunity para sa mga O F W na gusto ng set and forget business. Number four, camera rental business. Kung mahilig ka sa photography, ito ang ideal. Maraming mga vlogger, film student or event photographer ang naghahanap ng camera rental. Ang isang D S L R or mirrorless camera, pwedeng irenta ng one thousand to three thousand per day. Magandang negosyo ito lalo na kung meron kang spare equipment or willing kang mag-invest sa mga bagong equipment. Kapag nagsimula ka na sa ganitong negosyo, gumawa ka ng Facebook page at magpa-deposit ka rin bago ka magpahiram ng product para iwas damage or lost items.
Number five, tricycle boundary business. Nako, very classic ang negosyo na ito para sa mga Pilipino or even for O F W. Bumili ka ng tricycle or motorcycle tapos ipa-boundary mo ito sa mga masisipag na driver. Kada araw, pwede itong kumita ng two hundred to four hundred pesos depende sa lugar. Kung meron kang tatlong unit ng mga tricycle, that's roughly around eighteen to thirty thousand pesos per month. Ang tip dito ay makapaglagay ka ng maintenance fund and tracking system. Mas mabuti kung yung driver mo ay kamag-anak or kilala mo talaga para sigurado ang remittance every day. Number six, photo booth business. Isa ito sa mga pinakapatok lalo na sa mga events, ang photo booth rentals. Pwede ito sa mga weddings, debut, corporate events at alam mo ba na laging may demand ang ganitong negosyo. Kailangan mong mag-set up ng laptop, printer, camera, backdrop at mga props. Pwede mo na rin itong ipa-operate sa mga staff na babayaran mo lamang per event. Usually, ang one-time investment ay pwedeng umabot from sixty to one hundred thousand pesos. Pero bawat event, pwede kang kumita ng five thousand hanggang ten thousand pesos. Let's say magkaroon ka ng apat na bookings per month. That's gonna be twenty to forty thousand pesos kahit nasa ibang bansa ka. Kung umabot ka sa part na ito kapatid, congratulations dahil nakikita ko na seryoso ka na makahanap ng swak na negosyo na pwede mong simulan. But before we continue, i-like mo naman ang video na ito bilang suporta sa ating channel at i-comment mo na rin kung saan ka nanonood ngayon para malaman natin kung saan nakaabot ang video na ito. Maraming salamat po. Number seven, mobile bar business. Kung mahilig ka sa parties at nightlife, ito ang negosyo para sa'yo. Ang mobile bar business ay patok lalo na sa mga weddings, birthday at corporate gatherings. Kailangan mo lang ng mga basic bar setup at bartender na marunong sa mga cocktails. Pwede kang magkaroon ng partnership model. Ikaw ang investor tapos mayroon kang team na bahalang mag-manage ng operation. Per event, usually, pwedeng kumita ng ten to thirty thousand pesos. Pwede mo rin itong gawing weekend-only business at perfect para sa mga busy or sa O F W na gusto ng sideline income. Number eight, food cart business. Sino ba ang hindi pamilyar sa food cart? Siomai, hotdog, fries, milk tea, kahit saan mabenta ang mga ganitong produkto. Pwede kang mag-franchise or magtayo ng sarili mong brand.
Ang maganda rito, daily ang cash flow at madaling i-manage. Maglagay ka lang ng tindera at ikaw na ang taga-monitor ng sales and supplies. Ang tip dito, lalo na kung ikaw ay isang O F W, gawin mo itong joint business with your family. Ang average na kita per cart usually ay umaabot from twenty to fifty thousand per month, depende sa lokasyon. Number nine, franchising. Kung gusto mo ng siguradong sistema, eto na ang swak na business idea sa iyo, kapatid. Ang franchise business ay may kasamang branding, training at marketing support. Hindi mo na kailangan magsimula from scratch. May mga low-cost franchises ngayon na pwede kang magsimula from twenty to one hundred thousand pesos na puhunan. Halimbawa, Potato Corner, Siomai King, Torques, and the like. Kung isa kang O F W, piliin mo ang franchise na may remote monitoring system at yung may trusted na mga staff. Maganda ito dahil may brand recall na, kaya naman mabilis ang balik ng iyong puhunan. Number ten, party and entertainment rentals. Isa na siguro ito sa pinakamalalakas na mga negosyo during weekends and holidays. Pwede kang mag-invest sa mga inflatable playgrounds, karaoke sets, stage at party decor. Bawat package ay pwedeng umabot from ten to fifty thousand pesos. Ang tip dito ay targetin mo yung mga event organizers or yung mga schools. Kapag kumpleto ka kasi sa gamit katulad ng chairs, tents, lights and sounds, ikaw na ang one-stop shop ng event sa inyong lugar. eleven. Content creation or YouTube automation. Ito ang negosyo ng digital age. Hindi mo kailangan maging artista para kumita sa YouTube. Pwede kang gumawa ng faceless channel. I-outsource mo ang script writing, editing, and voice-over. Ang trabaho mo lang ay mag-manage at mag-strategize. Ang kita ay manggagaling sa mga ads, sponsorship, at affiliate links. Ang tip dito ay mag-focus ka sa mga evergreen topics kagaya ng O F W Life, negosyo tips, or motivation. Pag umabot na sa one thousand subscribers at four thousand watch hours, pwede ka nang magsimulang kumita kahit natutulog ka. Ang bawat negosyo sa ating listahan ay pwedeng maliit sa simula, pero sobrang laki ng potensyal. At laging tatandaan, ang tunay na yaman ay hindi lamang nasusukat sa dami ng kinikita, kundi sa kalayaan mong mamuhay ng may oras at financial freedom.
Kaya naman habang ikaw ay nasa ibang bansa o kahit busy ka sa trabaho mo sa Pilipinas, simulan mo ng planuhin kung anong negosyo ang pwede mong simulan. Dahil habang tumatagal, hindi natin kayang ibalik ang ating oras. Pero pwede nating paikutin ang pera na ating kinikita. Kaya naman kung gusto mo pa ng mga O F W-friendly business ideas at practical financial tips, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share mo na rin ang video na ito, kanegosyo.